Alam nyo, salamat ha at pinilit ako magpa-check up. Hindi ninyo ako, nyo ako pinigilan. Eh hey, lola, kinailangan nyo lang naman po ng onting push eh. Madami po kasing ganyan. Yung natatakot po magpa-check up. Uh -uh. Alam mo, tama ka. Maraming mga katulad ko eh na natatakot kaming magpa-check up dahil takot kaming malaman na meron nga kaming sakit. Kaya, alam niyo kung anong gagawin ko? At siyang, anong gagawin ninyo? Oh, Mag-vlog ako sa mga Susanatics para magpa-check up din sila. Yeah, ah! maganda yan siyang awareness yan siya. Oh, oh, tama, tama yan siya. Ako video no, po. Yan! yan ayan. Sige anak, ganda mo ha. alam yung na nyo yung nasasabihin nyo ha. Hello, uh, hello. mga Susanatics! Hoy Adeline! Ay, Zoe, Zoe! Zoe! Anong ginawa niyo sa kita ko? Anong pinagsasabi mo? Nawawala siya. Saan nyo siya tinago ha? Zoe, hindi namin alam kung anong sinasabi mo. Oh, come on. Di ba nga, ang sabi ng lola mo, gaganti siya. Oh, ito na yun! So, saan yung tinago yung tita ko? Zoe! Ay ano Ay ko nagsasak mo na ba nagsasakpan yung lola ko? Huwag mo sasakpan yung lola ko! Huwag niyong pagtulungan, abo ko! Oh, Zoe! ka, hayop talaga ako! Lalong-lalo na pag hindi nyo inilabas ang anak ko! Wala nga kaming alam! Mga sinungali! Sana magka kayo lahat para mawala lahat ng pwesta sa mundong ito! Apa! Ibang pa nito? Adik! Oh, Adik! Teka nga! Ano yan? Ano po? Sheet po, may sukat siyang. Bakit po? Ay, ang kailangan ko. Ha? Hindi na kayo nahiya? Ano mang kaguluhan to? Tokro'y tinago nila si Tita! Ano bang pinagsasabi niyo? Hindi nga namin siya tinago! Bakit may ebidensya ba kayo?